Hindi na kami makalis dito mga idol, napaka-traffic. Oo, oh, S T I. Yan. Ano ba ito? Iglesia ba ito? Ah, napaka-traffic talaga dito mga idol sa ano, convention. Napaka-traffic na. Yan po mga idol, oh. Ah, talagang grabe. Yung traffic talaga dito ba. Papunta ng S M kami ay napaka-traffic pa, oh. Yan.
Literal, laki ang mata.
Traffic talaga eh. Oh, kahit saan.
Ay, daming project. Sila bibiyaya.
Kahit saan pumunta ay traffic. Ano ba yan?
Walang walang signal kanina dun, ano? Hirap. Ang hirap nga.
Hindi mo na.
Oo. Ah, ah.
Oo, twenty thousand.
Dangkal-dangkal lang ang ating abanti ay.
O kaya isang twenty thousand lang.
Dangkal-dangkal ang napaka daming sasakyan ay.
Marami sana nakakawa. Sana baka tayo nakakawa pa ng two thousand. Sabi ito.
Nag-iba na nga ako ng daan ay, oh. Traffic pa din ay. Alas eh. Talaga naman. Kahit saan dumaan dito ngayon, matraffic.
Mamaya na kaya.
Usad-usad naman ng kaunti sa trapikan. Oh, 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 ano yan? Talaga ikaw pogi ay. Paka-traffic talaga. <laughs> Oh, yeah. Tayo-tayo lang at baka tayo sumabit ay mahirap na sa traffic na yan ay. Abante, abante. Yun. Oh, wala. Oh, dalaw ka na rin. Dito na ay puro tricycle. Puro tricycle naman din eh.
Kasi dito ko sila.
Mm-hmm. Ganito dito talaga. Yeah. Napakadami. Yun, malapit na kami sa S M. Nakakapag-S M na.
Hindi palengke, hindi nakalabas.
<laughs> Hindi makakalampas dyan. Mas matraffic dyan ay. Ayan ang S M, nakikita ko na. Oh. Oh, ano yan? Bangko pala. Akala ko kung ano. Ay, ganda naman. Malapit na ang Pasko. Oh. Mga Christmas light na yan. Ay. Christmas light, Christmas. Nangingislap-ngislap na. Dito marami niyan eh, pag malapit na ang Pasko. Mga ganyan. Maganda naman tingnan. No?
Hanggang bayan, hanggang dito, traffic pa rin. Oh, wala. Yan, dami na simba mga idol. Ayan oh. Simbahan ng Katoliko yan. Ayan. S M na ito, kabila. Simbahan ng Katoliko, dami. Ayun pa, ang Christmas light mga idol. Ang ganda oh. Ayan sa kabila. Pasko na sinta ko. Ayan oh. Magkikislapan na. Yan na. Oh. S M na mga idol. Oh, na ito na oh. Oh, ayan na.
Tatanaw mo na
Traffic pa rin naman. Oh.
Yan ay.
Ayan mga idol, ang S M oh. Ito, daming tao ngayon dyan sa S M, sa loob. Napakadami po mga idol. Ayan oh. Ayan oh, sila. Ayan po oh. Napakadaming tao dito ngayon. Linggo ay. Linggo mga idol, kaya ganyan. Ito po oh. Dilim-dilim na. Ito po, daming tao. Thank you po mga idol. Magandang hapon.